Alright, mga padi. So ayan no, may na-Lancer itlog ulit tayo dito, mga padi. So ito, iniwan na to dito ni Bossing. Siguro one week ago. Yan. So ngayon natutukan na natin siya ng paggawa. Yung issue nito, mga bossing, is palyado nung kinuha niya, ay nung nabili niya. So parang mga one week pa lang nung nabili ni Bossing, yun nga issue nito, palyado. Kaya dinala na dito ni Bossing. So ngayon, after ng mga diagnosing na ginawa namin, ang na-conclude namin na problema, una, may ano siya, medyo hinocus-pocus na nabilhan nito kasi yung check engine light tinanggal sa kanyang ano, sa panel gauge. So walang ilaw check engine. Yun pala, tawag nito, nung nilagyan ng ilaw, so umilaw yung check engine. Yun pala, faulty yung kanyang map sensor. Ito. So pinalitan natin yung kanyang map sensor. Yan. Tapos, after nun, gumanda-ganda rin yung andar niya. Tapos, yun na diagnose din namin, sira yung kanyang servo. So, kaya hindi gumagana. So, akala namin dahil sa map sensor, kaya hindi lang gumagana yung servo. Yun pala, talagang sira na rin yung servo niya. So, kaya nagkabit tayo ng ano, bagong servo, mga padi. Yan, bago yan. And then, after nun, napalitan natin yung map and yung servo, medyo ano pa rin siya, misfiring pa rin siya, mga padi. Kaya nag-conduct pa kami ng further na pag-check dito sa sasakyan. Ayun, na-check namin na tawag nito, <clears throat> makalawang yung fuel system niya, mga boss. Ayan. Ito yung fuel filter niya, mga boss, oh. Oh ha, di ba? Grabe kalawang. So most likely sa tingin namin mukhang natambak-tambak tong sasakyan na to. Kaya binenta ng may-ari. Ayan. So pinalitan namin fuel filter, tapos chinek namin yung tangke, syempre. Kapag makalawang dito sa filter, mga padi, lagi nyo tatandaan, magche-check kayo ng gas tank. So ito <laughs> ngayon yung gas tank niyan, mga padi. Ayan oh. Grabe naman talaga yung kalawang, mga padi. So talagang ano, mukhang natambak-tambak nga talaga itong sasakyan na to, mga padi. Ayan, tingnan niyo yung kalawang niya sa may bandang itaas oh. So hindi to napo full tank. So baka yung previous na owner nito, talagang pa 500, 500 lang ang karga, 1,000. Hindi umaabot sa taas yung ano, yung gasolina kaya hindi nalilinis. So ayan yung kalawang niya, mga padi oh. Sobrang pino niyan. So tumagos na yan hanggang injector. Kaya nag-conduct kami ng injector cleaning dito sa unit nito ni Bossing. Yan. Tapos itong tangke, pinapalitan na namin, mga padi. Kasi tingnan nyo naman oh. Oh. Kung lilinisin kasi, mga padi, hindi yan totally talaga nalilinis. Kahit operahan nyo yan, buksan yan, hindi yan totally nalilinis. Lalo na yung mga bandang ilalim dito, yung mga sulok-sulok, mga padi. Kaya sasabihin kasi nung iba, linisin na lang. Kaya pwede naman linisin, mga padi. Pero most likely pwedeng babalik ulit yung mga kalawang kapag nilagyan mo na yung gasolina, umalog na yan. So yung kalawang pwedeng magkaroon ulit, babalik ulit. Kasi nga yung mga bandang ilalim, mga gilid-gilid, hindi naman po yan nalilinis, mga padi. No? Tried and tested na namin yung mga ganun. Kaya yun, nakahanap kami ng gas tank na sari-sariwa, kaya pinalitan na namin. Tapos fuel pump, palit din kami ng fuel pump nito, mga padi.
Ayan. So, tapos yun, ano na yun, meron din siyang mga leak ng ano sa engine. So kaya inayos din namin yung kanyang ano. So may oil pan niya, yon, malangis doon. Tapos as preventive mga padi, ayan, nagpalit din kami ng timing belt set dito mga padi. Ayan, bago na yung timing belt niya. Ayan. So ngayon, paandar natin mga padi para makita niyo yung andar niya ngayon. So pino na yung andar niya ulit ngayon mga padi. Ayan mga padi, paandarin natin mga padi ha. Ayan. Go, start. Ay, nakarekta pa pala yung pan nito. Sabihin na lang namin kay sir yung sa pan niya kung ibabalik sa standard. Yon. Ayan na yung andar niya ngayon mga padi oh. O, di ba? Pino na yan mga padi. Ganda na yung andar niya. Hindi na kagaya nung dinala niya dito. Talaga naman nangangatog-ngatog yung makina niya mga padi. Yan. O ngayon. Ayan. May power na pati. Nung dinala niya dito, walang power talaga to mga padi. Nangangatog, walang power. Ayan. So actually, meron pa naman mga kami nakita iba pang mga kailangan palitan. Kagaya itong high tension wire ni bossing. Ayan, napansin nyo naman yan mga padi oh. Naka ano, electrical tape na lang, di ba? Pero siyempre medyo gumastos na rin si bossing. Eh pwede namang ito follow na lang muna yung mga high tension wire na yan, no? Tapos bahala na si bossing. Ito pa actually ano pa dito oh. Yung pressure switch dito wala rin oh. Diba? So yun yung mga nakita namin na iba pang issue. Pero siyempre doon muna tayo sa pinaka main concern ni bossing, yung sa andar ng makina niya na pinaka-importante. So ngayon okay na tayo dyan. So yung mga other minor issues, pwede naman isunod na lang yun. Pag ito rekta na fan, yan oh, nakarekta yung mga fan niya, yung isa, no? So madali na lang yan. Importante, magagamit na ni bossing ng maayos. And maganda rin ang andar ng makina niya. Pag nakaipon-ipon, saka natin gawin yung ibang problema. Ayun. So yung may-ari nito, bossing, good sa tong sasakyan mo. Tapos kung gusto mo palitan yung mga nabanggit ko o gusto mo paayos yung iba pa, so usap na lang tayo, bossing ha. Yan. Salamat po, salamat po mga padi. Alright.